Wow, ang daming tao sa tindahan ni Mami. Mukhang effective yung aming ano, binalasa namin ng pagkakaayos po.
Bigay ko na, Daddy. Bale, apat yung kinuha niya.
Wow.
Tatlong Soybu. Thank you so much po. At saka Levi's.
Oh. Ayan na po si Andres. Where's Bobby? My boy, where? Where's Bobby namin? Ha? Kumain ka na? Did you eat? Kumain na raw po sila. Nakain na ni Mama. Cute naman ito kung ano-ano pong filter ang pinipindot sa cellphone. What? What is that?
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning. Ayan po si Bobby, saka si Andres. <laughs> Yes! Yes, it's raining, ha? Sisimba lang kami ng mami, hindi kayo kasama at may sipon. May sipon po si Andres. Oh, no sama. Yan, ngayon po ay Sunday at sisimba kami ni Mami. Hindi nakasama tong dalawa, saka si Mama. Yes! Where's Mommy? Where? <laughs> Naulan na. Nandito na po kami sa Tagaytay. At nandito yung mga paninda namin ni Mami Janet. <laughs> Para mamaya ay mabilis. Ihahanger na lang po. Hindi na namin tinupi. Let's go.
Much, much, much later.
Kami po ay nandito na sa Verona. Ayan. Dito sa basketball court at kami po ay magtitinda ulit. <laughs> Day 2 ng ating pagtitinda, Daddy. Si Daddy po ay magse-set up na. At ang alam ko may misa dito, hani po. May misa ng start ng 4 p.m. po, hani. Start daw ng 4 p.m. At ako, Daddy, ay may inaasahan na customer. Yung bibili sana ng ating Aveeno lotion ay bumalik daw kagabi. Kaya lang ay wala na tayo. Pasensya na po. Sarado na kami. Kami nakaalis na. Ay ngayon daw siya babalik. Sana po ay bumalik kayo. <laughs> Sa set up lang po ni Daddy. At ito yung inuuwi namin. Yan.
Oo, may pa-tape, may ano pa.
May pa-table. May extra charge po ba ang table? Ito po sa Verona din. Sa homeowners, ano?
Ay, hindi. Amin.
Sa inyo po.
Kanya-kanya.
Kanya-kanya. Kanya-kanya pala. Kala ko may pa-table. So, bali yung mga nag-regular na nagtitinda po dito, iniiwan na lamang yung kanilang paninda.
Hindi yung paninda.
Ah, yung kanilang table pala. <laughs> Yung paninda daw yung baka wala. Tsaka nire-ref ito, baka mapanisan eh. Nagsisimula na magdatingan yung iba.
Hindi uli kasama yung dalawa.
Ay, bale si Andres at si Thomas ay iniwan po namin sa bahay dahil kailangan pa nila magpahinga. Nilabas na agad ni Daddy. Si Daddy daw po ay mag-iiba ng setup ngayon. Baka sakaling bumenta tayo. Tatra, magfo-focus kami ngayon sa mga bath and body at saka lotion at saka mga kids. Saka yung ibang men's. Pero yung youth eh, hindi masyado mabenta kaya amin na munang hindi muna kami magdi-display ng youth. Yan.
Ano kaya, bumalik?
<laughs>
Ito ba yung may nagpa-reserve nito?
Pero yun ay isang piraso ha, Daddy, baka ibigay mo ng <laughs> kakatakot pa si Daddy pag minsan magbebenta ay baka ibigay lahat. <laughs>
Pwede na, free.
Pwede daw ng free, buy one take one. Ay hindi po. <laughs> At baka ako'y mag-abono.
Taga ano lang eh, wala pa naman si ate may pinuntahan.
Nilabas na rin po yung maliit na table. At mamaya magla-live ulit tayo na, Dad, no? Yan. Shout out nga pala kay Ma'am Eva. Sabi niya ay nakakalimutan daw niyang umorder at mag-send ng order niya. Ay buti na lang daw, Daddy, ay nagla-live tayo. Kaya naaalala niya. <laughs> Salamat po, Ma'am Eva. At salamat din po sa panonood ng aming vlog. Bale, dinala po namin lahat ng aming stocks ng Bath and Body. Ayan, at pwede na ako mag-display. Buti na lang at kami may maliit na table.
Sisira na nga eh.
Ah, masisira na. Ah, kasi gamit natin to sa dagat, no?
Tinabili ko lang online ng ano, 300.
Murang-mura.
At least ay gamit na gamit natin.
Ah.
Sa camping. Sa pagtitinda, no?
Oo.
Sulit na sulit naman.
Oo, tama.
Nagit di naiyak yung dalawa, mami.
Sanay na lang. Nagsabi ako na ano, naintindihan nila, oo.
Hindi ta ka naintindihan nila. Bait ng anak mo, mami. I'm so proud.
No, mababait silang bata. Pag nakakita ako ng ano, nasasabi ko rin mababait po sila Andres. Napapaliwanagan sila, naiiwanan. Tapos behave lang sila doon. Kanina nga behave lang sila. Nakapagluto po ako ng kanilang dinner. Ang dinner nila ngayon ay nilagang baka.
So, si Mama, kakain na lang sila na.
Tapos ay kakain na lang sila, hindi na magluluto. Ay mamaya si Daddy, ibibili si Andres ng french fries. Nagre-request ng french fries. Kami naman man din ay nagbaon. Sabi namin na hindi na kami bibili. Eh may nag-request. <laughs> Si Andres po ay nag-request. Na-miss na miss na ang french fries. Mamaya ay pag nag-set up na dun ay ako'y bibili. At dadalhin na lang ni Daddy sa bahay. Alam na po ni Daddy yung kanyang ano. Kahapon ay hindi pa namin sure kung saan ilalagay yung mga pwesto. Eh, ngayon ay may idea na kami. Done ka na.
Your turn.
Si Daddy nga po ay nakapants, soibo.
May nagtatanong kahapon. Eh, wala tayong dala.
Ay. Ngayon ay kanya nang sinuot. Pero ngayon ay <laughs> kala ko iaakit sa akin ay.
Ah, Mami, nagdadatingan na. Mabilis lang din mag-set up ito. Halos ay kasabay nating dumating ay. Tapos na. <laughs> Mabilis lang din.
Kami mabagal.
Yan. Sa last day daw ng Pasko, may awarding yung lagi pinakamaaga.
Ah, ganun.
Ay kayo po eh. Sasuggest ko.
Anong price?
<laughs> Ayun.
Si Daddy.
May bibigyan ng isang bahay dito. <laughs>
Salamat. Walang iya ba?
Ang aga nyo po. Kayo ba ang isa sa pinakamaaga, no? Aga.
Mas maaga yun sa
Ah, may mas maaga doon. Ba?
yung nasa dulo.
Oo.
Ay, may pa-price nga sila, Daddy.
Second lang ako.
<laughs> Na?
Dapat ay may pa-price nga sila. Suggest natin yan sa ano.
Si Mami naman po ang ano. Mami, kahit dikit-dikitin mo ha. Kahit dikit-dikitin mo. Baka magkulang tayo sa space uli. Ayan naman po si Mami. Mami's turn.
My turn.
Yes. Mami's turn naman pag-aayos. Mag-iiba daw ng setup. Magta-try.
<laughs> Try tayo ng iba.
<laughs> Magta-try ng ibang setup. Yan. Dito na lahat ng mga ano, lotion-lotion. Oops.
Both.
May sinasuggest din si Mami. May award na best in booth, no?
Lalagay ko yung picture ko.
Oo, pwede.
Pinakamalinis.
Pinakamalinis, pinaka-organized.
Yeah. Pinakapoging tindero.
Sabay tayo.
<laughs> Ito pa'y lagi ding maaga ah. Itong nag-iihaw dito. Lagi silang maaga dito. Yan po. At nilabas na rin pala ni Mami. Yan. Na, nag-unbox na.
Ganda sa maraming ano eh, na tinda. Kaso pagliligpit.
Oho.
<laughs> Buti kung iiwan mo na lang dito eh.
Buti kung halimbawa kahit 1 month o di kaya 1 month ka dito, no?
Meron mga
O di kaya tatakpan mo na lang na gano'n, may ibababa kang tarapal.
Kaya nga, para pagbukas eh, hindi nakakapa.
Dito po kasi kami everyday baklas, everyday lagay.
Kaya nga.
So pag marami kang paninda. Si mami nga kanina eh, kami. <laughs> Sabi ni Janet, grabe, alas 4 na kaagad.
Nagawi na.
<laughs> Papunta na ulit tayo doon. Ang bilis.
Ang buhay tindera.
Oo.
Pero pag wala kang ginagawa, ang bagal.
<laughs> Tama. Kahilata. Oh, aga pa pala. Pagtingin mo sa oras, ang aga pa pala. <laughs>
Pag mayroon
Ganda, mami. Puno naman yung table na yon. Ang puno.
Puno naman na.
Oh, yung mga box. Yan po, unahin ni mami, mga pambata.
Yung iba yung nando sa ano. Iba yung mga yung nasa gitna.
Oo. Yun nasa hanger, oo. Pinaglalagay ko yun doon.
So yun po mga kabeshi. Bale, may dumating na parcel si Daddy. At iyan ay i-unbox niya mamaya.
From Ate Gigi, salamat.
Wow! Thank you so much, Ate Gigi. Excited na po kami. Ayan daw ay Christmas gift, Daddy.
Wow! Ano na kaya ito?
Salamat po sa atin. Salamat po. Baka daw maiyak ka, ha? <laughs> Thank you so much, Ate Gigi.
<laughs>
God bless you po more and more.
Ayan po. At may mga nadating ng customer. Wow.
Yeah.
Ito pala yung last piece na, mami.
Oo.
Ito po yung nag-iisa na itong Disney natin. Nag-iisa na siya, guys. Namay na yung iba. Naka-reserve na.
Tama yun. Ito ay 3 piece na lang. Ito na lang natin.
Oh, 3 piece na lang din. Yan, mga pambata po. Ang inano natin. Pang kids. Ito may damit pa itong kasama. No? May damit pa po itong kasama ba yun na? Yan. Tingin lang po.
Ano ilalagay ko dito, mga men?
Ayan po. At kami matatapos na agad ni Mami Chana.
Regalo na.
Ha? Ay, oh, didikit ko na uli yung ating. Ayan po. Ayan. Takpan. Dito na lang. Ayan, iisa na siya.
Okay ka lang kaya to?
Ayoko nga eh.
Ano kaya? White palit tayo.
Papalitan daw ito ni Mami ah. Ng USA. <laughs> May palit ng display. Ayan. Ganda.
May mga naggagala na rin po, nagmimerienda. Yan, may mga naglalaro na rin. Hindi ko alam kung anong pakulo dito mamaya ah. Kahapon ay video okay. Ewan ko lang mamaya kung anong pakulo. Ayan po. Ayan. Ganda. Wala pa. Mamaya puno na po uli ito. So ngayon ay tinatry ni Mami na piliin muna yung <laughs> piliin lang po yung kanyang i-display. At kahapon ay masyado kaming na-overwhelm, masyadong crowded. So ngayon ay tatry nating piliin lang. Si Mami Janet po ay may baon na bilo-bilo. Bilo-bilo. At pag hindi magbabaon ay nauubos yung aming <laughs> kinita sa kami merienda. <laughs> So nagbaon. <laughs> Ayan. Dumadami na po ang tao. May misa pala Mami doon na.
Oo.
Ay katatapos lang. Yep. Ito lagyan natin. Yan. Nilipat ko po yun at natatakpan doon na. Ano kaya lalagay ko pa kaya yung logo ni Mami Janet? Kanyang logo na Kabeshi. Maganda rin may logo. Nakakaano rin yung logo. Maganda rin. Wow, may nag-i-inquire na po. <laughs> Thank you Lord, may mga nag-i-inquire. Kahit po hindi sila bumili, naalala po nila. Bumabalik yung iba. Yan, marami po tayong stock niyan.
<laughs> Pwede pong ano. <laughs> Wait lang po, check ko po. Pong suot yung soibo. Ito, katulad nung sa akin. <laughs> Soibo.
Ang size po niyan, M saka L.
Mukhang bibili po, natatagalan. <laughs> Ngayon pa lang po nagdadatingan yung ibang nagtitinda. Buti kami ni Mami at nakaset up na. Yan, maganda yung nauuna. Matagal din po pag si set up. Tagalan din kami. Ko, parang naambon. Wag naman sana. Parang uulan pa.
Bless me.
<laughs> Hila ng kaunti. <laughs> Naambon. Naambon na Mami yung ating mga damit. Yan, wow! Ang daming tao sa tindahan ni Mami. Mukhang effective yung aming ano, binalasa namin ng pagkakaayos po. Ah, thank you Lord. Oh, tama. Yung kasya daw sa liig, yun din yung sa baywang. 2 times 2. <laughs> Bali, bumalik po ako doon sa bahay at kumuha ako ng stock na soibo. At may bumili. Marami siyang binili.
Ibigay ko na, Daddy. Bale, apat yung kinuha niya.
Ah! Wow!
Tatlong soibu. Thank you so much po. At saka Levi's.
Oh, aba, nilagyan nila ng upuan doon ah.
Bye na, mami.
<laughs> Soibo saka Levi's.
Oo, soibu.
Ano pa isa?
Ayun lang. Tatlong soibu.
Tatlo yung soibo. Okay. Ah, salamat po. Yes.
Butit suot mo ngayon, ano?
Yes. Suot ko siya. Mabilis ibenta. Ito po, suot ko. Ang ganda. <laughs> Naglagay sila doon ng upuan na. Yan.
Para pag may kakain.
Oo. Saka habang namimili yung asawa ay naghihintay. Oh, ganun. <laughs> Ganun yun eh.
Para di mapagod.
Yes. Tama. Ni Mami, ako muna ibibili ng hotdog at I deserve ng kape. Okay. Ako muna ibibili ng kape at ako na may nakabenta. You deserve, Mami. You deserve a coffee. <laughs>
Itong Aveeno, oh. Facial ba ito? Sa katawan? Wala kang facial nito. Wala. Magkano?
Wala pong dumating. Kami po ni Mami Janet ay nag-layout. At dito nagkaroon ng tindahan. So, ang style namin ay papasok sila dito. Na? Yan, papapasukin natin dito guys. Yung gustong tumingin. Ayan po, at kanina pa umaambon-ambon. Buti at hindi natuloy. Kami ni Mami Janet po ay nag-layout since na may dumating dito na magtitinda. Ay kami po yung nag-layout. Yung style namin yung pwedeng pumasok doon na. Yan. Gawa nang hindi na po doon sila makakapasok ay. So dito na sila papasok. Yan. Thank you, Lord. At si Mami po ay nakabenta ng tatlong soibo, yung suot ko. At saka isang Levi's. Wow! Thank you, Lord. Ayun po si Mami Janet. At nabili ng kanyang makakain daw. Yan. Thank you, Lord. At may bumili. <laughs> Dito po si Andres. <laughs> Ay, not sama because Andres is may sipon. May sipon po si Andres. Look, my boy. This is the big ball. Look. There. Next time you are sama ha, pag wala ka ng sipon. Oh. Where's Bobby, Andres? Where is Bobby? Where? Where? <laughs> What are you doing? Where is Bobby? I want to see Bobby. Let me see Bobby. Ayan na po si Andres. Where's Bobby? My boy, where? Where's Bobby namin? Ha? Kumain ka na? Did you eat? Kumain na raw po sila. Nakain na ni Mama. Cute naman ito kung ano-ano pong filter ang pinipindot sa cellphone. What? What is that? What is that? Oh, Mommy is here. Mommy is here. <laughs> Kulit ni Ayi. Kumain na raw sila. Ah, thank you, Lord. Yan si Mami at may niluto kaming bilo-bilo <laughs> kanina. May baon. Less gastos tayo ngayon, Mami. Para tayo makabawi-bawi ng pangbayad dito sa pwesto. <laughs> Dito na po si Mami Janet. May merienda na.
Hello po, pwede ba ako maningil sa kuryente?
Yan po, naniningil sa kuryente. Yan.
May dala po si Mami na bilo-bilo. Kain po tayo.
Huwag mo kakalimutan. Oo naman.
Gusto ko yung idea na may upuan dito. Kahapon wala eh, walang maupuan. So ngayon, ang dami oh. Ang daming upuan guys oh. Ano? I'm so happy, Mami, na kapag may nabili sa atin. Kasi usually kapag pumunta ka sa ganitong mga night bazaar, lalo pat nasa loob lang kayo ng subdivision, no? Hindi ganun kalaki yung ano, yung crowd. Kayo-kayo lang, magkakapit bahay. Parang ang pinunta mo dito talaga magmerienda, kumain. Bihirang-bihira yung punta ka dito, tapos bibili ka ng damit, no?
Shopping.
Kaya pag nakakabenta si Mami talagang, oh, thank you Lord. May pambayad sa pwesto.
Pwesto.
Yan, salamat po. Wow!
Hindi ko kinayang hindi yung bumili, Daddy. <laughs> Try mo.
Yeah.
Ito ay
Ikaw na muna, Mami. Kain ka na muna. You deserve at nakabenta ka <laughs> ng 4 na peraso. Yan.
Mama.
Merienda po tayo. Dito kami.
Medyo munti ng tao ng mga ganitong oras.
Medyo umaambon-ambon, ha? Umunti na na.
Munti na yung tao.
Dapat talaga may pa-event. Kahapon ay maganda at may video okay contest. Ngayon ay dapat ay dance. <laughs>
Now the God of patience and consolation grant you to be like-minded one toward another according to Christ Jesus. Romans 15:5 KJV.